Tingnan nyo yung lugar. Ito yung kabilang pader papunta dito. Ayan. Napakaliit lang. Kaya ito tinawag nilang kipot. Ito, ay na! Isang magandang magandang araw mga ka-adventure. Andito na naman tayo sa panibago nating video upang ipakita ko sa inyo itong mga magagandang tanawin pa rin dito sa paligid. Tingnan nyo po at talaga napakaganda ng tanawin dito. So itong lugar na ito mga ka-adventure, ito yung tinatawag nila na kipot. Ano, kaya ito sabi nila, kaya tinawag nilang kipot dito. Tingnan nyo ito, simula dito papunta dito sa kabilang dakong ito ay napakakipot. Ano po yung ibig sabihin ng kipot mga ka-adventure? Ito ay yung maliit na daanan. Daanan ito mga ka-adventure ng tubig. So itong ilog na ito, ayan. Bali lumalaki ang tubig dito kapag tagbaha dito, yung tag-ulanin, napakalaki ng tubig dito. So maliit itong lugar na ito, makipot, kaya ito'y tinawag nilang kipot. May magandang liguan dito. So papasyal ko kayo dito mga ka-adventure sa magandang liguan dito, doon sa patungo doon sa babang iyon. Nandun yung magandang liguan. So bago tayo pumunta doon sa magandang liguan na yon, dahil malalim yon, tingnan muna natin yung mga paligid dito. So ito na. So bali mga ka-adventure, itong dakong ito, yan taas na yan. Diyan pa nagmumula yung tubig ng ilog. So kung naaalala nyo yung ilog doon sa tulay ng Bansud, Bansud Oriental Mindoro, doon sa Conrason, doon sa ilog doon sa Rosalinda Resort, at doon sa ilog doon sa Markang Bato na ating pinuntahan dati na nai-upload na rin natin sa ating channel, ay ito yung pinakantaas nila, ano, itong lugar na ito. Ito ay yung pinakantaas pa nila. So may isa pa akong video na hindi pa naipapakita sa inyo, yung sa may waterfalls dito sa tinatawag nilang waterfalls dito sa Kamalig. So ipapakita ko din sa inyo yon. Abang-abangan nyo na lang mga ka-adventure yung ating video uploads doon. So ito ay maganda dito. May magandang liguan pa rin dito. So dito sa taas na area mga ka-adventure, meron pa ito ditong meron pa daw silang magandang lugar na maipapakita diyan. So naghihintay lang tayo ng panahon or ng araw kung tayo ay makakapasyal pa dyan. So ibig sabihin kung mapapasyalan pa natin yan ay huwag kayong mag-alala at i-upload natin yan dito sa ating channel. So may school pa daw dyan sa taas dyan, yung tinatawag nilang labo sa pinakamataas dyan.
Baka sa susunod na mga araw or linggo ay mapasyalan din natin yan. So dadalhin ko kayo dyan, papakita ko din sa inyo. Pero sa ngayon, sa video natin ito mga ka-adventure ay dito na lang muna tayo hanggang sa lugar na ito. Itong Kipot na tinatawag nila dito. May mga kasama pala tayo dito ilang mga bata na sila, isa sila doon sa nagtuturo sa atin sa lugar na ito dahil sila dito ay mga sanay na sanay na sila dito sa lugar na ito. So ito yung mga ka-adventure, yung sinasabi ko magandang liguan dito. Ang linaw po ng tubig, oh, kitang-kita nyo naman. Ayan. Napakalinaw. So, tingnan nyo yung lugar. Ito yung kabilang pader. Papunta dito. Ayan. Napakaliit lang. Kaya ito tinawag nilang Kipot. So dito napakaganda ng tubig dito. Malinaw. Sarap maligo dito. So magbibideo tayo dito habang naliligo. Subukan natin mga ka-adventure.
Ha?